Tila may pasaring po ang Senate President na si Chiz Escudero dito sa ginawang ito ni Tambaloslos dyan sa budget hearing sa Kongreso. Grabe, no? Grabe yung tantrums niya. Grabe yung feeling niya na siya ay reyna. <laughs> Grabe itong kabastusan na ito, pagiging arugante. Tapos yun naman pala, hindi marunong sumagot. Siguro naman alam unang-una pa lang kung ano yung kanyang pinunta dyan para sagutin yung mga katanungan. Sinagot daw niya. Pero yun nga, parehong sagot at paulit-ulit. Siguro isa kayo, nung pinanood nyo ng live etong hearing na ito, siguro isa kayo sa nabwesit din dito kay Sara Duterte. At para sa akin, ito po ay malaking o napaka-negatibo. Lalong babagsak ang popularidad, lalong babagsak ang rating na si Sara Duterte sa ginawa niyang kabastusan. Hindi niya siguro alintana yan, ano ho, akala niya siguro yung tipong oobra pa yung kanilang paggamit ng mga trolls, mga fake news peddlers, at mga troll farms, di ba? Para manipulahin naman, para utuin na naman ang mga kababayan natin. Pero hindi natin maiwasan na magtaka dahil sa puntong ito, marami pa rin or meron pa rin na mga totoong diehard. Solid Duterte pa rin nga daw. Pagkatapos ng nangyaring ito, baliw na po ang tawag sa inyo. Hindi na po kayo mga panatiko. Baliw na. Okay. Ito ang paglalarawan na itong si Senate President Chiz Escudero. Ito ay ang relasyon ng mga mambabatas at ni Sara Duterte. Makahulugan itong sinabi niya na ito. Dahil yun nga, nagmumula sa Kongreso ang posibleng kaso ng impeachment ni Sara Duterte. Ganyan din ang ginawa niya sa Senado, yung pambabastos niya sa ilang senador. Talaga lang. Sa puntong ito, confident pa kayo na kayo ay mananatili sa pwesto sa ginawa niyong yan? Malabo na po yan. So eto, sa tingin ko ay napakalaking kamalian na tong si Sara Duterte. Akala niya siguro makikisimpatya ang publiko sa kanya. Dahil kung nakikita niyo po doon sa hearing sa Kongreso, mag-isa lang siya. Sinadya niya daw yan para nga kaawaan siya ng publiko. Hindi po. Dahil mas marami pong kababayan natin ang naasiwa sa ginawa niyong kabastusan at pagiging arugante. Yan. Anong sabi niya na kuno ay kaya mag-isa lang siya ay para pag sakaling i-contempt, hindi madadamay yung iba pang officials ng OVP. Ang nakikita ko dyan, sa tingin ko, ayaw na ring humarap ng iba pang matataas na officials ng OVP dahil ayaw na marinig ang kasinungalingan na itong si Sara Duterte. Good luck!